Para madali lang balatan yung ano guys, yung avocado, ganun lang. Ganon. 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 Para madali lang siyang balatan. Yan lang. Apat slice. Yan o. Yan guys. Madali lang siya. Apat lang sa ka-slice. Yan, maganda ang pagkabalat guys, di ba? Yan. Okay na. Slice mo na. Thank you for watching. Bye.